Narito ang step-by-step guide kung paano makaiwas sa dengue ngayong tag-ulan sa DIY Do It Yourself. Kayang-kaya kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do It Yourself. Tag-ulan na naman. Malaki ulit ang tsansa na lumaganap ang sakit na dengue. Hindi ito dapat binabaliwala dahil maaari itong maginsanhin ng kamatayan ng bata o matanda. Kaya narito ang mga hakbang upang makaiwas ka sa dengue. Una, search and destroy breeding sites. Hanapin mo ang mga lugar na maaaring pamugaran ng mga lamok at siguraduhin malinis ang lahat ng mga kagamitan, lalo na yung mga maaaring maipunan ng tubig. Ikalawa, seek early consultation. Kapag nakagat ka ng lamok at nakaramdam ka ng mga sintomas katulad ng lagnat sa loob ng dalawang araw, pananakit ng ulo at pagsusuka, agad na kumonsulta sa doktor. Ikatlo, secure self-protection. Iwasan mong pumunta sa mga madidilim na lugar. Magsuot ka din ng mga mahabang damit tulad ng jacket o pantalon o kaya naman maglagay ka ng insect repellent lotion. Ikaapat, support fogging activities. Kadalasang lumalabas sa mga lamok na may dalang sakit simula 4 to 6 a.m. at 4 to 5 p.m tandaan na panatilihin ng kalinisan di lamang sa katawan kundi pati sa ating kapaligiran. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!